Magandang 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 umaga po sa inyo lahat mga kapatid. Paakyat tayo ng bundok ngayon, no? At tayo ngayon ay maghahanap buhay muna, no? Ayan. So, kasama ko yung aking uh, ate at uh, si Ate Ana na rin, ano, kasama ko rin siya. At uh, nauna na sila sa akin, na uh, naglakad na sila nauna kasi ako ay uh, nagpapahinga muna dito sa may batuhan, sa may sapa. So ayun, dahil inabot tayo ng uh, pagod ano, kalalakad kanina. So thirty minutes na na naglakad tayo, no, mula dun sa baryo paakyat nga dito sa aming uh, taniman. Nakakapagod maglakad, no, paspasan yung lakad natin. Kaya heto at uh, nagpahinga muna tayo saglit para nga gumawa ng content, ano. So nandito ako ngayon sa may talon at uh, syempre ang linis ng tubig mga kapatid, no. Masarap dyan na magbababad, no, lalo na kapag ka mainit yung panahon. Ayan. Ang linis ng tubig at uh, ang sarap magbabad uh, doon sa portion na malalim, no, sa bahaging yun. Kasi medyo malalim doon talaga. Mag-e-enjoy. Mag-e-enjoy ka kapag ka nagbabad ka dyan sa malamig na tubig, no. At uh, syempre, nakaka-relax din. Ang sarap magmuni-muni, ganun. <laughs> Di ba mga kapatid? So, kaya mamaya pagbaba natin galing dun sa taas, no, ay plano nating uh, magbabad muna dito sa ano na to, no, bago tayo umuwi, no. Ayan, mamaya pa naman yung pagkatapos natin, no, sa ating mga gawain ngayong araw na to, no, kasi maghuhukay kami ng luya. Ayan, aahon ako dun sa taas at uh, maghuhukay kami ng luya. Pambenta rin yun. Sayang din yung mga kapatid, diba? No? Raket-raket din natin yun dito sa bundok. Ayan.
So at yun na nga mga kapatid ay uh, patuloy na naman tayo sa paglalakad para nga makarating tayo na maaga doon sa ating uh, pupuntahan para tayo ay maraming mahukay na luya. So ayan, at naabutan ko na dito si Ate Ana at uh, si Ate Shirley, no, na nauna pa nga maglakad sa akin at uh, naabutan nga natin dito sa bahaging ito ng kagubatan.
Akala ko nauna na kayo. Yeah, ito lang naman yung diretso lang tong daan.
So ang oras po natin ay alas nuwebe trenta na ng uh, umaga at uh, kami po ay uh, naglalakad pa rin dito sa may uh, masukal na bahaging ito, ano, at uh, para nga makarating tayo doon sa ating uh, pupuntahan ay uh, napadaan din kami dito sa talagang uh, tirik na tirik yung uh, paahon mga kapatid, no.
Tapos, mayroon din yung taniman ni Bibot sa Ilaya.
Dahan-dahan kami na naglalakad dito at talagang nag-iingat kami kasi sa isang pagkakamali mo lamang mga kapatid ay talagang mahuhulog ka at uh, doon ka napupulitin sa ibaba ng sapa, ano, na may mga bato doon ay talagang delikado po dahil madulas yung uh, daan kasi umulan nga po kagabi, kaya maingat po kami naglalakad.
dito sa pahong bahaging ito ng uh, kagubatan. At yun na nga mga kapatid, narating na namin ang uh, luyahan kung saan kami maghuhukay. Ayan, at sinimulan na kagad ni Ate Ana ang uh, paghuhukay ng luya, no? Ganun din si Ate Shirley na talaga namang uh, naghuhukay na dyan at tuwang-tuwa dahil nga malalaki yung mga luya na aming nahuhukay sa mga sandaling ito mga kapatid, no? So nagtsatsaga kami sa ganito nga gawain kaysa naman wala at tunga nga sa buong maghapon, di mga mga kapatid. Napakasipag talaga dito ni Ate Ana, talaga namang hindi alintana yung sukal at kate ng mga damo na sinusuong niya para lang kami ay makakita, no, ng uh, mga luya dyan sa ilalim ng masusukal na damo na yan mga kapatid. O yan, sinisilip namin yung ilalim ng damuhan kasi may mga luya pa na nandoon at uh, hindi napapansin, no? Kaya yun ang aming tinitingnan kasi ito mga kapatid ay nahukayan na to. So kumbaga ay pangalawang beses na namin itong uulitin para nga makita namin yung mga natirang luya na hindi namin nahukay nung basal pa ito. So ayan na nga, no, matapos nga kaming makapaghukay ay hinakot ko ng isa-isa ang uh, mga sako ng luya at pipilian natin ito. Ihiwalay natin mga kapatid yung mga luya nga malalaki kaysa doon sa maliliit, no. Inayos ko na nga lahat yan mga kapatid para nga maipaghiwa-hiwalay natin, ano, doon sa malaki, doon sa maliit, kasi ganun po yung sistema ng bilihan ng uh, luya, no mga kapatid. Ganun ang ating ginagawa ngayon.
Ito na yung nakuha nating uh, luya. Ito na yung mga nahukay natin kanina, no, na luya. At uh, marami pa tayong uh, huhukayin na ganito doon sa taas. Uh, pahinga lang tayo ng saglit para may lakas tayo sa pagsusuot dyan sa gubatan ng mga kapatid.
At ayun na nga mga kapatid, habang ako nga ay uh, naghahakot ng uh, luya papunta doon sa ibaba ng sapa, ay abalang-abala naman si Ate Ana at uh, si Ate Shirley sa pagsasako, no, ng mga luyang hahakutin ko, no. So yun lamang po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood at uh, maingatan naman po tayong palagi sa araw-araw. Salamat po sa Diyos.